Sa panahon ngayon na halos lahat ay umiikot sa pera, trabaho, relasyon, oportunidad, at kahit ang ating sense of security, hindi na nakapagtataka kung bakit napakalaki ng epekto nito sa pag-iisip at ugali ng tao. At sa dulo ng video, magbibigay ako ng mahahalagang paraan kung paano mo mapapanatili ang tamang pag-uugali kahit gaano pa kalaki o kaliit ang pera mo. Pero bago tayo doon, kailangan muna nating intindihin kung paano unti-unting nababago ng pera ang pagkatao mo. Minsan hindi natin namamalayan, at minsan, kahit ayaw natin, tuluyan na pala tayong nadadala ng kapangyarihan nito. Ang pera ay hindi lang papel o numero, ito ay simbolo ng control, survival, at value. Kapag nawala ito, madaling mabuo ang anxiety. Kapag dumami ito, madaling mabuo ang pride. At sa pagitan ng dalawang estado na yan, nagsisimula ng mabago ang ugali, desisyon, at pananaw ng isang tao. Kapag kulang ang pera, lumalabas ang survival mode ng utak. Mas nagiging iritable ang tao, mas mabilis mapuno, at mas madaling ma-stress. Hindi dahil masama silang tao, kundi dahil likas na protective ang utak kapag may threat sa seguridad. May psychological studies na nagpapakita na ang financial stress ay nakakapagpababa ng focus, patience, at emotional regulation. Kaya may mga taong nagiging malayo, mainitin ang ulo, o tahimik pagdating sa pera, hindi dahil nagbago sila bilang tao, kundi dahil nag-a-adjust ang isip nila para mabuhay. Sa kabilang banda, kapag bigla namang nagkaroon ng pera ang isang tao, nag-iiba rin ang kilos. Ang iba nagiging mas confident, mas decisive, mas optimistic. Pero ang iba, nagiging entitled, mayabang, at minsan lumalayo na sa mga tao na dati ay malapit sa kanila. Hindi dahil naging masama sila bigla, kundi dahil sa tinatawag na wealth effect, kung saan nagiging inflated ang sense of importance dahil sa feeling of power. May psychological basis din kung bakit nagbabago ang tao kapag pera ang usapan. Ang pera ay nag-a-activate ng reward center ng utak, kaya nagiging mas goal-driven, pero minsan, mas detached sa emosyon. Mas nagfo-focus sa results kaysa relationships. Mas nauuna ang accomplishment kaysa connection. At dito nasisira ang maraming bagay, pamilya, pagkakaibigan, tiwala. May mga tao ring sobrang natatakot mawala ng pera kaya nagiging kontrolado ang kilos nila. Nagiging defensive. Ayaw magpahiram. Ayaw tumulong. Ayaw magbahagi. Para bang ang pera ang nagiging identity nila. Hindi dahil madamot sila, kundi dahil may malalim na insecurity sa likod nito. Ito ay ang takot na bumalik sa kahirapan, takot mawalan, takot maramdaman ulit ang dati nilang hirap.
Pero hindi lahat ng epekto ay masama. Kapag ang tao ay galing sa mahirap na sitwasyon at unti-unting umasenso, nagkakaroon ng discipline, patience, at resilience. Mas marunong mag-ipon. Mas marunong tumingin ng long term. Mas marunong mag-intindi ng ibang taong nahihirapan dahil naranasan niya rin iyon. At sa psychology, tinatawag itong post-traumatic growth, ang pagbuo ng lakas dahil sa pinagdaanang struggle. Kaya totoo nga, minsan ang hirap ay nagbibigay ng mas magandang pag-uugali kaysa biglang yaman. Ang pera ay hindi inherently masama o mabuti, ang mahalaga ay kung paano ito hinahawakan ng tao. Paano ito nakakaapekto sa puso, isip, at pagkatao. At dito napapasok ang ilang paraan para hindi ka mabago ng pera, kahit gaano pa kalaki o kaliit ang hawak mo. Una, bantayan ang sarili mong perspective tungkol sa pera. Hindi ito sukatan ng halaga mo bilang tao. Hindi ito sukatan ng respeto na nararapat sa'yo. Kung nakita mong nagiging iritable ka na o paranoid dahil sa pera, huminga ka muna. Pinapaalalahanan ka lang ng utak mo na natatakot siya, kaya kailangan mo siyang pakalmahin. Pangalawa, gumawa ng limit. Ang pera ay may limitasyon, at dapat meron ka rin. Hindi mo trabaho isalba ang lahat. Hindi mo obligasyon pagbigyan ang lahat. Pangatlo, manatiling grounded. Kahit umangat ka, huwag kalimutang tao ka pa rin, may kahinaan, may pagkukulang, at may responsibilidad sa kung paano mo gagamitin ang biyayang meron ka. Pang-apat, ikaw dapat ang may hawak sa pera, hindi ang pera ang may hawak sa'yo. Kapag naramdaman mong pera na ang nagdidikta ng relasyon mo, priorities mo, o personality mo, oras na para mag-step back at ayusin ang values mo. At kung gusto mo pang matuto ng mas marami pang kwento at aral tungkol sa isip at ugali ng tao, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Mind Library P H. Dito, sama-sama nating susuriin ang mga sekreto ng isip at damdamin ng tao.